Good morning mga guys, maraming salamat sa lahat ng mga suki sa araw-araw na nagsusuporta sa aking pagbili ng pandesal. Kaya po ang lagi kong inaasa sa inyo na mabigyan subscribe ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger, na nagsisikap para sa pamilya, para sa lahat, na kung sakali ako'y pagpalain sa aking pagbablog, ito ay aking itutulong sa lahat ng mga kailangan at mga mahirap na buhay na masusuportahan ko kung sakaling ako ay mabigyan ng kasaganahan ng pamumuhay at mabigyan ng sahod sa aking YouTube channel, mga guys. Kahit sinasabi ko sa inyo, pangit man sa inyong paningin, at pakisubscribe at pakishare pa rin ang aking YouTube channel. Pakisearch na lang ang aking YouTube. Mahirap na Vlogger po sa YouTube. Ayan po, i-search nyo lang ang YouTube ko. Mahirap na Vlogger ang aking pangalan sa YouTube. Kaya kung hindi kayo makakakita, hanapin nyo lang po sa YouTube. I-search lang po ang YouTube na Mahirap na Vlogger ang aking pangalan. Ayan po, kung mahirapan po kayo maghanap ng aking YouTube channel. Sana po, kahit ganito po ang aking ginagawa, na ito po ay intensyon ko sa lahat na mahirap ng aking makikita. Ayan po, kahit hindi nga po ako nag-vlog sa lahat ng mga nabibigay, hindi ko naman po sinusumbat sa kanila. Ito ay aking tinutulungan sa tuwing nakikita ko sa mga tabi-tabi ang taong mga homeless, ng mga taong nangailangan ng mga suporta na makakain nila dahil sa kanilang kakapusan sa araw-araw. At least po, maabutan ng pagkain. Ayan po, pagkain, pambiling tubig o ano po ang bibilhin nila. Ayan po ang aking nasusuportahan. Ayan po ang lagi kong tinututukan, mga mahihirap, sa mga taong uh, nangangailangan, sa mga tabi-tabi, lalo na sa may mga anak na nakatira sa tabi-tabi, na mahirap, na nanlilimos. Yan po ang aking tinututukan, mga ka-guys. Sana po mapansin nyo ang aking pagbablog, kahit po wala akong pinapakita sa inyo dahil sa kunting nabibigay na pangtawid gutom lamang para matugunan ang kanilang sikmura, na mabigyang lakas ang kanilang katawan na makakain sa araw-araw. Hindi man po araw-araw ang aking nabibigay dahil po pag